Tungkol sa usapin ng pagpapatawad ng mga kasalanan, bakit mayroong natatanging uri ng kasalanan na hindi maaaring mapatawad ng Diyos? Ang Diyos ba ay walang kapangyarihan sa bagay na ito? Ano ang mga kasalanang hindi niya makakayang patawarin? Ayon sa Biblia, sinasabing may kasalanan na hindi kayang patawarin ng Diyos. Ang kasalanang iyon ay tinatawag na paglapastangan sa banal na espiritu. Ngunit sinasabing may ilan pang mga kasalanan na hindi maililigtas ng Panginoon. Mahalagang bigyang pansin ng marami sa atin ang alinman sa mga profile na ito na maaaring sumasalamin sa iyong espiritual na buhay. Narito ang anim na uri ng tao na hindi maililigtas ng Panginoon. Number one, unbelievers o mga hindi naniniwala. Ang unang pangkat ay binubuo ng mga hindi naniniwala sa Diyos. Binigyan tayo ng Diyos ng malayang pagpapasya at nasa iyo kung tatayo ka sa dilim o sa liwanag. May mga taong naniniwala lamang sa mga bagay na nakikita nila. Ang mga taong ito ay ang mga hindi naniniwala sa kapanganakan, pagbayad ng kasalanan at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Ayon sa Biblia, hindi makakamit ng mga taong ito ang kaligtasan hangga't hindi sila naniniwala sa anak ng Diyos. Walang ibang paraan upang makamit ang kaligtasan maliban sa pamamagitan ng pananampalataya sa Diyos at paniniwala sa kanyang anak na si Hesukristo. Sa John chapter three verse sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Maaaring marami ang minamaliit ang tungkol sa ginawang pagtubos ng ating Panginoong Hesukristo. At ito ang dahilan kung bakit lubhang mapanganib ang kawalan ng pananampalataya. Ang desisyon na tanggapin o tanggihan si Jesus bilang tagapagligtas ang pinakamahalagang desisyon na maaaring gawin ng isang tao sa kanyang buhay. Ngunit sinabi ni Jesus sa Juan chapter fourteen verse six, Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makakaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ang mga taong tinatanggihan si Jesus ay hindi makakatayo sa harapan ng Diyos, hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan at hindi maililigtas. Number two, mapagkunwari. Ang susunod na kategorya ay ang mga mapagkunwari. Ang mga mapagkunwari ay ang mga taong hindi nagpapakita ng tunay na saloobin at damdamin, mahilig magpanggap at magpakita ng hindi totoong anyo upang linlangin ang iba. Ang pagpapaimbabaw o mapagkunwari ay tunay na kasuklam-suklam na ugali na tunay na kinapopuotan ng Panginoon. Halimbawa, itinuturo sa atin ng Biblia na iwasang manalangin na gaya ng mga Pariseyo na ang panalangin ay pakitang tao lamang. Tulad ng sinasabi sa Mateo chapter six verse five, Kapag nananalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapagkunwari. Mahilig silang manalangin nakatayo sa mga sinagoga at sa mga kanto upang makita ng mga tao. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Saka ka manalangin sa iyong ama na hindi mo nakikita. At ang iyong ama na nakakakita ng ginagawa mo ng lihim ang siyang magbibigay sa iyo ng gantimpala. Sa kulturang Hudyo, pangkaraniwang itinuturing na matuwid ay ang mga Pariseyo, sapagkat sila ang mga tagapagturo ng batas at ang tagapanguna sa mga tao sa pagsamba. Ngunit isinasalarawan ni Jesus ang katangian ng Pariseyo na lubhang mapagmataas at mapagkunwari. Binanggit ni Jesus sa banal na kasulatan na hindi sila dapat tularan sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinapangaral, kundi nagpapahirap sila sa mga tao. Pawang pakitang tao ang kanilang mga gawa. Ang nais nila ay ang mga upuang pandangal sa mga handaan at ang mga pangunahing upuan sa sinagoga. Gustong-gusto nilang binabati sila sa mga palengke at tawaging guro. Nangangahulugan lamang na nais nilang maituring na mas banal kaysa sa kung ano talaga sila. Ito ay katulad lamang ng isang taong nagpapanggap tuwing linggo na ipinapakita nila ang kanilang mga sarili sa simbahan na may mga angkop na kasuotan at nagtataas ng mga banal na kamay sa Diyos. Ngunit sa katapusan ng linggo ay kumikilos sila tulad sa mga makamundong kapaligiran. Ang mga taong ito ay maaaring sumamba sa Diyos sa publiko, ngunit hindi nila pinahihintulutan na mahayag ang tunay na buhay ni Kristo. Maaari silang gumugol ng maraming taon sa simbahan, ngunit hindi nagpapakita at nagpapatunay sa pananampalataya na kanilang ipinapahayag. Ang mga taong ito ay hindi mapapatawad ng Panginoon hanggat patuloy silang magpapanggap at tatanggihan ng Panginoong Hesukristo. Number three. Naghahanap ng kaligtasan sa iba. Hindi maililigtas ng Diyos ang mga naghahanap ng kaligtasan sa iba pang paraan maliban kay Hesukristo. Sa John chapter five verse forty, pero ayaw mong lumapit sa akin para magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ay nagsasaad na ang ilan ay tumatangging lumapit kay Jesus upang magkaroon ng buhay. Siya ang tanging daan patungo sa Ama at walang makakalapit sa Ama maliban sa pamamagitan niya. Sa Gawa chapter four verse twelve, sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Walang ibang paraan para tayo ay maligtas maliban sa Panginoong Hesukristo. Walang ibang makapagliligtas sa isang tao, hindi ang kanyang katalinuhan, itsura, kapangyarihan, pera o kahit pamilya o mga kaibigan. Tayo ay naligtas lamang sa pamamagitan ng Panginoong Hesus at ang kanyang kamatayan sa krus ay binayaran para sa ating mga kasalanan. Number four. Apostata o mga backslider. Ang mga ito ay kilala bilang mga backslider o mga taong nakaalam ng katotohanan sa isang pagkakataon pagkatapos ay biglang tumalikod. Nasabi ng Biblia na mas mabuti pa sanang hindi nila nalaman kaysa sa tumalikod sila. Sa Second Pedro chapter two verse twenty to twenty-two, ang mga taong nakakilala na kay Hesukristo na Panginoon at tagapagligtas ay tumalikod na sa kasamaan ng mundo. Ngunit kung muli silang bumalik sa kasamaan at maging alipin muli nito, Mas masahol pa sa dati ang magiging kalagayan nila. Mas mabuti pang hindi nila natagpuan ang landas patungo sa matuwid na pamumuhay kaysa sa natagpuan nito at talikuran lang sa bandang huli ang mga banal na utos na ibinigay sa kanila. Bagay sa kanila ang kasabihan, ang aso'y kumakain ng suka niya at ang baboy, paliguan man ay babalik din sa kanyang lubluban. Ang mga apostata pagkatapos na makilala ang ating Panginoon at tagapagligtas na Panginoong Hesukristo ay muling nasangkot sa mundo at tumalikod sa Diyos. Dahil dito, ang kanilang huling kalagayan ay mas malala kaysa sa una. Sa pagkakataong iyon, kapag huli na ang lahat, hindi na sila mapapatawad ng Panginoon at hindi na sila maliligtas pa. Number five. Paglapastangan sa Banal na Espiritu. Ang paglapastangan sa Espiritu Santo o blasphemy against the Holy Spirit ay isang kasalanang walang kapatawaran ayon kay Kristo sa Mateo chapter twelve verse thirty-one to thirty-two. Kaya't sinasabi ko sa inyo, mapapatawad ang anumang kasalanan at paglapastangan, ngunit hindi patatawarin ang anumang paglapastangan sa Espiritu. Sino mang magsalita laban sa anak ng tao ay patatawarin, ngunit sino mang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi patatawarin, maging sa panahong ito o sa panahong darating. Ang halimbawa nito sa banal na kasulatan ay nang masaksihan ng mga Pariseyo ang katibayan na si Jesus ay gumagawa ng mga himala sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ngunit sa halip na kilalanin, pinagbintangan siya ng mga Pariseyo na sinasapian ng demonyong si Beelzebub. Ang ibig sabihin ng paglapastangan sa Espiritu Santo ay ang patuloy na pagtanggi ng isang tao sa persona ng Espiritu Santo o sa kanyang pang-uusig sa budhi ng taong iyon. Ayon sa paliwanag na ito, yamang ang Espiritu Santo ang umuusig sa budhi ng isang tao upang siya ay magsisi at magbalik loob sa Diyos. Kung siya ay patuloy na tatanggi sa Espiritu Santo, ito ang kasalanang walang kapatawaran, sapagkat paano nga ba mapapatawad ang isang tao kung patuloy siyang tumatanggi sa Espiritu Santo? Number six. Ang pagpanaw ng isang tao. Maraming tao ang humihingi ng panalangin sa mga mahal sa buhay pagkatapos pumanaw. Karaniwan ito sa ibang mga relihiyon kung saan ay ginagawa ang pagdarasal sa mga patay at umaasang maisalba pa nito ang kaluluwa sa kapahamakan. Ngunit huli na, walang halaga ang ating mga panalangin para sa isang taong pumanaw na. Ang totoo, sa oras ng pagkawala ng kanyang hininga, ang eternal na patutunguhan ng isang tao ay tiyak na. Kung naligtas siya sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, nasa langit na siya kung saan siya ay makakaranas ng kapahingahan at kagalakan sa piling ng Panginoon. Ngunit kung hindi, siya ay tiyak na makakaranas ng walang hanggang kaparusahan sa apoy ng impyerno. Sa mga Hebrew chapter nine verse twenty-seven, itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghukom. Ang oras para tanggapin si Kristo ay kapag ikaw ay nabubuhay pa sa lupa. Kaya nga sinasabi ng Biblia na habang ikaw ay nabubuhay pa, mayroon ka pang pagkakataon na magsisi at tanggapin ang Panginoong Hesus. Wala nang kapatawaran sa isang tao kapag siya ay pumanaw na at hindi na siya maliligtas pa ng Panginoon.
Mga kapatid, maraming mga tao ang natatakot na baka nakagawa sila ng kasalanan na hindi kayang patawarin o hindi mapapatawad ng Panginoon, at dahil doon, nararamdaman nila na tila wala ng pag-asa para sa kanila kahit ano pa ang kanilang gawin. Walang ninanais si Satanas, kundi ang paniwalain tayo sa kasinungalingang ito. Ang totoo, kung ang isang tao ay nagtataglay ng ganitong uri ng takot, kailangan niyang magpakumbaba sa Panginoon, ipahayag ang kanyang mga kasalanan, pagsisihan ang mga iyon, at tanggapin ang ipinangakong kapatawaran ng Diyos at tanggapin ang Panginoong Hesukristo bilang tagapagligtas. Sa First Juan chapter one verse nine, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, maaasahan natin ang pagpapatawad ng Diyos at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasamaan sapagkat siya ay matuwid. Tinitiyak sa atin ng talatang ito na handa ang Diyos magpatawad ng anumang uri ng kasalanan, gaano man ito kalaki, kung lalapit tayo sa Kanya ng may pagsisisi. Kung nagdurusa ka dahil sa iyong nadaramang mabigat na kasalanan ngayon, naghihintay ang Diyos at bukas ang kanyang mga palad sa pag-ibig at kahabagan para sa iyo. Hindi niya tatanggihan o bibiguing patawarin ang lahat ng lalapit sa Kanya at buong pusong nagsisisi. Hindi mahalaga kung ano ang iyong nagawa o kung ano ang iyong nakaraan. Maaaring kasama ka sa anim na kategoryang ito. Ngunit kung talagang mahal mo ang Panginoon at magsisisi ka ay patatawarin ka niya. Iyan ang kahulugan ng kaligtasan. Kahit na minsan ay sinusundan mo siya at tumalikod ka, ikaw ay muling ibabalik. Ipinadala niya ang kanyang anak, ang Panginoong Hesus, para sa krus ng Kalbaryo, upang ang iyong mga kasalanan ay mabayaran at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa langit. Huwag kang mag-alinlangan pa, hindi pa huli ang lahat. Muli mga kapatid, tandaan na ang kasalanang walang kapatawaran ay para sa mga hindi naniniwala at tumanggi sa Panginoong Hesus. Mahal ng Diyos ang lahat. Manampalataya ka sa Panginoon at maliligtas ka. Kung hindi ka maniniwala sa Kanya, hindi ka niya maliligtas. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.